May isang lumang manika na hindi kailanman tumatahimik. Sa bawat paglapit mo, may maririnig kang paghinga, mabigat, malamig, at parang galing sa dibdib ng isang patay. Ngunit ang tanong, kanino ang hiningang iyon? At bakit tila dahan-dahan itong hinihigop ang buhay ng sinumang humahawak dito? Huwag mong subukang makinig mag-isa. Baka, habang nanonood ka, may marinig ka ring humihinga sa iyong tabi. Tahimik ang gabi sa baryo ng San Isidro. Ang hangin ay tila mabigat, at ang mga aso ay sunod-sunod ang tahol. Sa gitna ng dilim, isang lumang bahay ang nakatayo, puno ng alikabok at mga sirang bintana. Sabi ng matatanda, doon nakatira ang isang matandang babae na may kakaibang koleksyon, mga manikang gawa sa kahoy at tela. Ngunit may isang manika na kakaiba, tinatawag nilang manika sa paghinga. Ayon sa alamat, ang manikang iyon ay hindi basta laruan. Kapag inilapit mo ito sa iyong tenga, maririnig mo ang mahinang paghinga, parang buhay. Marami na ang nakasubok, ngunit lahat ng tumagal ay biglang nakakasakit o nagiging baliw. Sabi ng ilan, ang paghinga raw na iyon ay hindi lamang tunog, kundi kaluluwa ng isang taong nakulong sa loob ng manika. Si Liza, isang dalagang estudyante, ay laging dumadaan sa harap ng bahay. Tuwing makikita niya ang bintanang bukas, nakatanaw sa kanya ang isang pares na mata mula sa loob. Hindi niya alam kung tao ba iyon o isa sa mga manika. Minsan, tila sinusundan siya ng tingin hanggang mawala siya sa kanto. Kinilabutan siya, ngunit lalo lamang tumindi ang kanyang kuryosidad. Isang araw, inimbitahan siya ng kanyang kaibigan na si Mariel para mag-imbestiga. "Liza, sumama ka. Gusto kong makita kung totoo ang alamat tungkol sa manika sa paghinga," sabi nito. Sa una, tumanggi si Liza, ngunit sa huli ay napapayag din. Madilim ang gabi nang sila'y lumapit sa bahay, dala lamang ang maliit na flashlight. Habang papasok sila, ramdam nila ang lamig na parang dumidikit sa kanilang balat. Ang sahig ay umuugong sa bawat hakbang, at ang mga lumang larawan sa dingding ay nakatingin sa kanila. Sa gitna ng sala, isang estante ang puno ng manika, iba't ibang laki, anyo, at ekspresyon. Ngunit ang isa, nakahiwalay sa lahat, isang lumang manika, nakaupo sa lamesa, at nakangiti ng kakaiba. Lumapit si Mariel at kinuha ang manika. "Ito siguro yon," bulong niya. Nilapit niya ito sa kanyang tenga at napalunok siya. "Liza, may naririnig ako, parang humihinga." Napaatras si Liza, nanginginig. "Itapon mo na yan," sigaw niya. Ngunit si Mariel ay parang naakit, mahigpit ang pagkakahawak sa manika na para bang may humahawak din sa kanya. Biglang nagpatay sindi ang ilaw ng flashlight nila. Mula sa dilim, narinig nila ang mga yabag na hindi kanila. Parang may kasama sila sa loob ng bahay. Tila may malamig na hangin na dumaan sa likuran nila at isang boses ang bumulong, "Ibalik mo siya." Nagulat si Mariel at nalaglag ang manika sa sahig. Ngunit bago pa nila ito maiwan, gumulong ang manika patungo sa kanila, para bang may sariling buhay. Muli itong naupo ng diretso, nakangiti pa rin. Ang tunog ng paghinga ay mas malinaw na ngayon, malalim, mabigat, parang galing sa dibdib ng isang naghihingalo. Sa takot, hinila ni Liza ang kaibigan palabas ng bahay. Ngunit hindi nila mabuksan ang pinto. Para bang sarado ito mula sa loob.
Ang mga manika sa estante ay unti-unting umikot ang ulo, sabay-sabay na nakatingin sa kanila. Napaiyak si Liza sa kaba. Isang kwarto ang biglang bumukas sa gilid, at doon nila nakita ang isang lumang libro. Binuklat ito ni Mariel at nakitang puno ng mga pangalan at petsa. "Liza, ito ang mga taong nawala sa baryo. At tingnan mo," tinuro niya ang isang pahina, at nandoon ang nakasulat, "Kaluluwa para sa bawat hinga." Biglang may malamig na kamay na dumampi sa balikat ni Liza. Napasigaw siya at mabilis na lumingon, ngunit wala siyang nakita. Sa kabilang dulo ng sala, gumagalaw ang kurtina kahit walang hangin. Tila may aninong dumadaan, mabilis at hindi maaninag. Narinig nilang muli ang bulong, "Ibalik, ibalik." Pinilit nilang ibukas ang bintana, ngunit parang nakapako ito. Habang kumakapit si Liza sa kahoy, naramdaman niyang parang may humihila rin mula sa kabila. Ang kanyang mga daliri ay halos maputol sa higpit ng kapit. Nang bumitaw siya, tumama ang kanyang kamay sa isang manika na biglang bumagsak mula sa estante at ang manikang iyon ay ngumisi. Si Mariel, hawak pa rin ang libro, ay napansin ang larawan sa huling pahina. Isa itong larawan ng isang batang babae na hawak ang parehong manika. Ang mga mata ng bata sa larawan ay tila sumusunod sa kanila. "Liza, baka ito ang kaluluwa na nasa loob ng manika," sabi niya, nanginginig. "At baka tayo ang susunod." Nagsimulang manginig ang sahig. Ang mga manika ay nagbagsakan isa-isa, ngunit hindi sila nabasag. Sa halip, dahan-dahan silang gumapang papalapit kina Liza at Mariel. Ang tunog ng kanilang mga galaw ay parang mga kuko sa kahoy. Hindi na nakatiis si Liza, sinipa niya ang isa, ngunit agad itong bumalik sa pagkakatayo. Mula sa kisame, may nahulog na pulang laso na nakapulupot sa manika. Parang humihigop ito ng hangin dahil ang paghinga ay lalo pang lumakas. Parang nasa mismong tainga nila. Ang bawat hinga ay mabigat at parang nagmumula sa loob ng kanilang dibdib. Para bang unti-unti itong kumukuha ng kanilang hininga. Napahawak si Liza sa kanyang leeg. "Mariel, parang nahihirapan akong huminga," aniya. Namilog ang mata ng kanyang kaibigan dahil pati siya ay hingal na rin. Ang manika sa gitna ng lamesa ay dahan-dahang tumayo, nakayapak, at naglakad patungo sa kanila. Ang ngiti nito ay mas malapad ng ngayon, at ang mga mata ay tila puno ng galit. Napatakbo silang dalawa papunta sa hagdan, umaasang makakatakas sa itaas. Ngunit habang tumatakbo sila, bawat pintuang madadaanan nila ay kusa ring nagsasara. Ang mga larawan sa dingding ay nagbabago, mula sa mukha ng mga taong hindi nila kilala tungo sa kanilang sariling mga mukha. Sa bawat larawan, mas patay ang hitsura nila. Pagdating sa itaas, nakita nila ang isang silid na may kandilang nakasindi. Sa gitna ay may altar ng mga manika, at sa harap nito ay nakatindig ang isang babaeng matanda na may mahabang buhok. Ang kanyang mga mata ay puti at walang balinaw, Kayo na ang susunod na lalagom sa paghinga ng aking manika, aniya sa boses na parang mula sa ilalim ng lupa. Sinubukan nilang umatras ngunit sumara ang pinto. Lumapit ang matanda at inilagay ang manika sa kanilang pagitan. Biglang lumubog ang kandila, at ang tanging liwanag na natira ay mula sa mga mata ng manika. Pumintig ito, parang may sariling buhay, at mula sa bibig nito ay lumabas ang usok na kumukulong parang hininga ng patay. Nabalot sila ng malamig na usok. Si Liza ay napaupo, hinahabol ang kanyang hininga. Naririnig niya ang maliliit na tinig sa kanyang tenga, mga tinig ng mga batang umiiyak, humihingi ng tulong. Tulungan mo kami, ilabas mo kami. Ngunit sa bawat pakiusap, mas lalo siyang nanghihina, parang hinihigop ng manika ang kanyang lakas. Si Mariel ay desperadong ibinalibag ang libro sa sahig. Ngunit sa halip na bumagsak lang, kusa itong bumukas at nagliyab ng asul na apoy. Ang mga pahina ay nagpakita ng mga larawan ng mga batang nakakadena, kasama ang isang babaeng hawak ang manika. Ang kanilang mga mata ay puro luha, ngunit nakangiti ang kanilang mga labi. Liza, sila ang mga kaluluwang nakakulong dito, sigaw niya. Biglang nagsimulang gumalaw ang manika. Ang mga daliri nito ay humaba, parang kuko ng isang matanda. Hinawakan nito ang braso ni Liza at agad siyang nakaramdam ng matinding lamig, parang nagyeyelong apoy na dumadaloy sa kanyang ugat. Sumigaw siya, ngunit wala ring boses na lumalabas sa kanyang bibig. Sa takot, dinampot ni Mariel ang isang kandila mula sa altar at isinugod ito sa manika. Sumigaw ang matanda, "Huwag, hindi mo alam ang iyong ginagawa." Ngunit nahagip ng apoy ang damit ng manika. Imbes na masunog, lalo itong nagliwanag, at mula sa loob nito ay may lumabas na hugis anino, isang bata, payat at walang mukha. Ang batang anino ay lumapit kay Mariel, humahawak sa kanyang kamay. Salamat, ngunit kulang pa, sabi nito sa isang tinig na parang sabay-sabay na libong bulong. Ang hangin sa paligid nila ay naging mas malamig, at ang mga kandila sa altar ay nagpatay-sindi. Ang matanda ay nagngangalit sa galit, sabay sigaw. Hindi ninyo siya maililigtas. Ang hininga ninyo ang kanyang lakas. Muling bumagsak si Liza, halos mawalan ng malay. Ang kanyang dibdib ay mabigat. Bawat hinga ay parang may humihigop mula sa kanyang loob. Ang manika, kahit nasusunog, ay muling ngumiti at lumapit sa kanyang mukha. Sa mismong sandaling iyon, narinig niyang muli ang mga boses ng mga batang nakakulong. Ngunit ngayon ay nagsisigawan sila, tila pinipilit siyang lumaban. Si Mariel ay naghanap ng paraan. Sa gilid ng altar, may nakita siyang lumang martilyo na ginagamit pangpako ng kahoy. Kinuha niya ito at buong lakas na ibinagsak sa ulo ng manika. Isang malakas na sigaw ang lumabas, hindi mula sa laruan kundi mula sa mismong matanda. Para bang iisa ang kanilang kaluluwa. Napatigil ang lahat ng mga manika sa paligid. Ang kanilang mga ulo ay bumagsak sabay-sabay, parang naputol ang mga tali na kumokontrol sa kanila. Ang usok na bumabalot kay Liza ay biglang naglaho at siya ay nakahinga muli, bagamat mahina. Ngunit ang manika sa sahig ay muling gumalaw at ang mga mata nito ay nagdilim, parang nagiging hukay ng kadiliman. Ang batang anino ay muling lumapit. Ngunit sa halip na humingi ng tulong, hawak na nito ang kamay ni Liza.
Isa lang ang paraan, dapat mong tapusin ang kanyang paghinga. Ang tinig nito ay mabigat, puno ng lungkot. Sa likod nila, ang matanda ay nagsimulang umusok at matunaw, ngunit patuloy ang kanyang halakhak na nakabibingi. Si Liza, bagamat mahina at halos mawala ng lakas, ay tumingin sa batang anino. Ang malamlam nitong mga mata ay puno ng pagmamakaawa. "Tapusin mo siya, tapusin mo ang manika," bulong nito. Ngunit ang manika sa sahig ay patuloy ang paggapang, at bawat paghinga nito ay humihigop ng liwanag mula sa paligid. Ang lahat ay nagdidilim, para bang lumulubog sila sa ilalim ng lupa. Dinampot ni Mariel ang martilyo muli at buong lakas na ibinagsak sa manika. Ngunit sa halip na mabasag, lalo itong lumakas. Ang halakhak ng matanda ay umalingawngaw, at ang bubong ng bahay ay nagsimulang gumuhit ng maliliit na bitok. Bumagsak ang alikabok at ang hangin ay naging mas mabigat, halos hindi na sila makahinga. "Liza, kailangan mong gawin," sigaw ni Mariel, habang halos mawalan na rin siya ng lakas. Sa kanyang tabi, nakita ni Liza ang nagliliyab pang libro. Sa gitna ng apoy ay nakasulat ang mga salitang, "Hinga para sa kalayaan." Biglang naunawaan niya, kailangan niyang ibigay ang huling hininga, hindi para sa manika, kundi para sa mga kaluluwang nakakulong. Sa huling lakas niya, niyakap ni Liza ang manika. Ang malamig nitong katawan ay parang yelo na dumidikit sa kanyang balat. Dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang bibig sa manika, at hinayaan niyang lumabas ang kanyang huling malalim na hininga. Ang manika ay umuga, parang nabigla, at biglang nagbitak mula ulo hanggang paa. Mula sa bitok ay lumabas ang libu-libong anino, mga bata, babae, at lalaking nakakulong sa loob ng laruan sa napakahabang panahon. Ang kanilang mga tinig ay naghalo-halo, nagiging isang sigaw ng kalayaan. Ang matanda ay sumigaw sa sakit, at ang kanyang katawan ay tuluyang nagliyab at nag-abong parang abo na tinangay ng hangin. Ngunit si Liza ay bumagsak, walang malay, habang ang mga anino ay unti-unting naglaho sa liwanag. Si Mariel ay lumapit at niyakap siya, nangingilid ang luha. "Liza, bumangon ka," pagsusumamo niya. Ngunit walang sagot. Ang manika, ngayo'y basag na at wala ng buhay, ay nakahandusay sa tabi nila, tahimik na parang simpleng laruan na lamang. Habang nagmamadali si Mariel palabas ng bahay, dala si Liza, napansin niyang biglang naging maliwanag ang paligid. Ang mga manika sa estante ay wala na, ang altar ay abo na lamang. Ngunit bago siya tuluyang lumabas, narinig niyang muli ang bulong mula sa basag na manika. "Huwag kang huminga ng mag-isa." Napalingon siya at nakita niyang ang mga mata nito ay kumikislap na parang muling mabubuhay.